Okay, good morning, good morning to all. Happy Sunday to all mga K L Xer. Okay? At shout out po sa lahat. Mag-shout out muna po tayo. Shout out po sa lahat ng customer ng R R seven three one Moto Online Shop. Shout out po sa lahat ng mga kaibigan ko at sa mga ka-dirt bike ko, ka-motocross rider ko rito sa amin sa Nueva Ecija. Shout out sa inyo. Shout out sa mga ko, ko-content creators, vloggers ko. Shout out po kay Uragon Tracker, Angry Driver, si Lolito Truck World, Maligalig ng Europe, Raymond Vlog T V, si Batang Layas Tracker, si Jojo Tracker, Pinoy Bisdak Tracker, si Pinoy Tracker, at si Kambal T J, at sino pa ba? Sino pa ba? At marami pang iba. Baka makalimutan natin iba. Pasensya na po sa makakalimutan. At kay ano pala, sa Mindanao, may tracking si Raysid. Shout out sa'yo. Nabo na. Okay, at sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, paki-like naman po, share and subscribe. Maraming salamat po. Paki-share po itong video natin. Baka ano. At bibigyan ko lang pong reaction video yung may nag-comment sa YouTube channel natin eh. Medyo late na po yung reaction. Tsaka binura niya yung comment niya pero na, na screenshot ko. Yung may, may, may vlog kasi ako ng how to tune yung carb sa K L X natin. Siyempre, unang-una, bakit daw hindi ako nagbibigay ng jettings? Uh, hindi kasi naiintindihan na iba yan. Kaya nga sinasabing trial and error ang pagtotono. Sabi ni iba, ayo, uh, sabi, ano sabi niya sa comment niya? How to tune carb. Tapos, hindi naman nagbigay ng kung anong jettings. Okay, kaya hindi ako nagbibigay ng jettings, kaya nga yung word na trial and error. Wala pong eksakto, hindi lahat parehas. Maraming factor para hindi maging magkaparehas. Yung dalawang K L X kaya po namin, magkaiba yung jettings. Diba? Unang-una, hindi, hindi magiging parehas, hindi tayo parehas ang gasolina ginagamit. Yan, isa yan. Baka ikaw, generic ka nagkakarga sa bote-bote. Ako, nagkakarga ako sa Petron, gano'n. Petron na ako. Pag walang Petron, last option ko, Phoenix. Pero pag nagtono ko ng carb, sa Petron ako nagtotono. Kasi dito sa amin, mas marami yung Petron. Shout out po sa ating viewer. Pangalawa, yung karburador.
Lahat ba magkakaparehas ng brand, iisa ba gumawa? Ang brand natin may Kehi na Thailand. Marami, yung Class A nagkalat sa market. May Nibi, may Koso, may Peach Bike, at kung ano-ano pa. So yan, hindi rin pare-parehas. Kaya hindi pwede magkaparehas. Magkakaiba ng brand eh. Okay, isang factor yan. Pangalawa, yung tambutso, muffler. Hindi tayo lahat pare-parehas sa muffler. May gumagamit ng stock muffler, meron naka-open pipe, pero yung elbow hindi tayo magkakasinlaki yan. Isa, isa rin yan. Susunod, isa pa yung, yung klima sa lugar natin, yung klima. Tsaka yung altitude, yan, may isang factor. Dito kasi sa amin, sea level kami. Tsaka dito sa Central Luzon po, mainit po rito. Yun ang ano nun. Yung iba naman, pag nakatira ka nga sa Baguio, sa Tagaytay, ay iba po jetting siya. Mataas ang altitude, tapos malamig pa. Iba po yung magiging jetting siya. Kaya po trial and error. Yung iba, kaya hindi rin makapagtono, ang gamit lang nila, Phillips screw, tsaka flat screw. Paano ka magtotono dyan? Hindi po po pwede yung puro pihit lang. Pihit. Hindi po pwede yun. Hindi pwede pihit, pihit lang. Kailangan mo rin na meron kang jetting set. Kaya tips ko, ang madalas na naman po ginagalaw dyan is yung main jet. Bihira lang galawin ng pilot jet. Ang tatandaan nyo. Bihira pong galawin ng pilot jet. Kaya mas madalas palitan ng main jet pag tinotono. Kaya ang makakasagot po niya kung tama yung tono ng carb nyo, unang-una, pag nire-rev nyo, may palyo ba? May, basta may bulubok o hagok, kailangan road test nyo, walang palya, walang ano. Kung na, kung naging, kung natono ng carb nyo na medyo maitim yung spark plug, pero walang palya, walang hagok, lahat maganda R P M yun, good na po yun. Hindi naman natin kailangan perfectin na brown yan eh, kaya nahihirapan yung iba eh. Oh, kaya nahihirapan. Basta po may, uh, may brown, medyo umitim, wag lang po yung maputi ah, lane yun. Iba din mag-reach ng konti. Pero depende sa lugar ah. Pero may, dati may tono ako ng carb na brown na brown na spark plug. Pero ang gasolina ko lang po ginagamit, Shell, Shell V-Power. Yun po, sunog na sunog po talaga, brown na brown. Maganda kulay. Isa pang, isa pang ano, kaya iba hindi nakakapagtono, anong nangyayari? Takot sila. Puro tanong ng maliit dito sa ano, dito sa Facebook, comment, comment, post. Tanong-tanong ni Jettings, pero tatanong lang, hindi naman nila susubukan. Wala naman po masama kung subukan. Wala naman masisira dyan eh. Ang pagtotono po ng jettings, tulad nga nasabi ng iba, para pong gitara yan. Ang guitar strings, pag kinabit mo, ginanon mo, tutunog yan. Kahit wala sa, to-, sa tono. Pero hindi mo makuku-, hindi mo mapapatugtog na maganda. Hindi okay yung performance, di ba? Kaya, so, kailangan din itono yung gitara. Parang ganun din yung carb. Kailangan po itono. At saka wag na wag kayo magtotono ng carb ng Malamig ang panahon. I-warm nyo muna po yung engine para makuha nyo yung tamang tono. Ang pagtotono naman po ng pilot jet, pinakamaganda pong gawin yan sa cold start. Sabay na po yung air, yung air and fuel mixture screw, o kung tawagin dito sa amin sa Tagalog, ere. Sabay nyo na po yan. Kapag ang air and fuel mixture screw masyadong labas o masyadong madaming hangin, ang tendency po niya sa umaga, hard starting. So, titimplahin nyo yun hanggang sa makuha nyo. Kailangan pag umaga, isa dalawa pindot sa push start, okay na po yun. Yung mga motor namin, wala pong choke yan. Hindi kami gumagamit ng choke. Nakatono lang po yan. Tsaka wag na wag kayo magre-rev pag ina-start. Uh, mawawasak yung one-way bearing nyo. Yun po kasi hindi naiintindihan ng iba. Yung iba, hindi ko alam kung binabasa ko o nung sa comment na to. Basta paliwanag natin yung side natin. Kasi hindi po niya naintindihan eh. Na kaya wala kami binibigay dahil wala po talaga eksakto. Lahat pa tayo magkakasilaki ng bore, di ba? Hindi po. O, sa Bukidnon, kung taga Bukidnon ka sa Mindanao, iba tono mo dyan. Sa lugar pa to, iba, iba. Dito sa Central Luzon, iba tono. Yun lang. Tapos, kung bibili kayo ng jettings, bumili kayo ng jettings na pinakamababang set. Uh, pero ilang piraso na nagagamit nyo. Kasi malaking bagay pag marami kayong jettings, makakapagtono kayo. Tapos yung mga namamroblema, sabi nakatono po dito sa patag, dito sa kalsada. Pagdating po sa trail site, papalya. Ah, nangyayari po kasi pag nasa trail site tayo, tumataas yung bundok, yung altitude. Ah, kaya nagkakaroon ng palya, hago ko ano. Kaya kami ginagawa namin, nakapataan yung tono namin ng carb. Ang talagang tono namin, doon kami nakatono sa bundok, sa trail site. Pag mag-race na kami, iba yung tono namin. Yun po ginagawa namin para wala pong palya. Kaya yun po ang pinakamainam. Kasi pag tinono nyo po sa kalsada, <coughs> may iba yung humidity, tsaka yung ano, pagdating mo sa bundok, doon ang magsisimula yung palya. Hindi po katulad ng mga F I, sila mag-isa mag-a-adjust. Ay, teka lang.
Arthur kailan nga?
Teka lang, may tao.
Ano ba yun? Marlboro na rin. Marlboro. Ay, magkano?
Ah, pasensya na, may tao. Basta yun lang po ang gagawin nyo pag magtotono kayo. Basta kailangan warm palagi makina. Hanggat maaari ko yung gasolina, mag-stay kayo sa sa iisang brand o ano, di ba? Shout out po sa ating viewer. Gumagamit lang po ako ng gasolina nakabote o ano man. Pagka, kunyari, nasa trail site kami, yung gasolina po namin ay alanganin, yung kabababa namin trail site, kailangan lang namin makalabas sa lugar na yun. Pag may nakita kami may tindahan na may tindang gasolina nakabote, bibili na po namin yun. Kahit naka dalawang litro. Kailangan, kailangan lang po namin makatakbo.
Uh, tapos yung mga may problema po sa pag nat-, natumba raw yung motor, mahirap paandarin. Ah, ganyan, ganyan po talaga pag stock carb kasi diaphragm yan eh. Kaya hindi katulad sa piston type, pag ginanon mo, bubukas yung plunger. Ang mangyayari kasi pag carb type, kahit pihitin niyo yung silinyador niyan, hindi po aangat yung karayom yan sa diaphragm. So mahihirapan talaga kayo. Ang diskarte lang po sa stock carb, pag natumba, mahirap paandarin, huwag niyong pilitin. Ipahinga niyo lang. Pahinga lang. Hayaan niyo matuyo yung gasolina. Kung may patanggal kayo ng spark plug, pwede din yung alisin yung spark plug at saka yung sipaan na matuyo yung pinaka-gasolina na napunta sa combustion chamber. Okay, sa mga ano, sa mga order pala ng pyesa, aking Facebook page ay R R seven three one Moto Online Shop. At hanggang dito na lang po ang ating vlog sa mga magre-replay po, at maraming salamat sa inyo at saka sa mga nanood po ngayon. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.